Ay, magandang umaga po. At to, tatapos lang namin uh, magpainit ng aking biyanan. Uh, naka-schedule siya ng ano, pagligo ngayon kasi matagal na itong di naliligo, ten days na. Kain po tayo ng almusal. Lang po ang aking ano, tawag ko yung daily routine. Na mag-biyanan kasi kami ngayon dito sa bahay. Si Missus, katulad nung nabanggit ko sa mga una kong video, kaalaga ng aking pangalawang apong lalaki. Anak ng aking uh, panganay. Nasa Manila. Kaya taking care of my mother-in-law. Medyo manis na itong kinakain ko. Okay, okay lang. Hindi pa naman panis. Dapat once a week naliligo to, kaya lang ng mga nagdaang araw eh malamig, kaya hindi ko rin niliguan. Baka lagnatin. Hmm. Yung ulam ko ngayon, to. Kinatay ko na yung aking alagang heritage chicken. Tumigil na kasi sila sa pangingitlog, kaya sayang na yung patuka. May natira pa naman yung ginagawa ko. Pinatataba ko na lang. Ganito lang, routine. The whole day, paggising mo ng umaga, hintay mo siya magising, pakakainin mo, hugasan mo, papalitan mo ng diaper. Then after that, balik na naman sa kwarto. Tutulog siya. Hintay mo siya uling tanghalian. Kumisan, kumpleto niya yung three times a day na meal. Pero may time na kapag puyat are, dalawang beses lang siya kumakain. Almusal sa almusal saka lunch, sabay na yon. Minsan kasi nagising to ano eh, tanghali na. Hindi ko rin kasi binibigla ng gising. Pag kasi ganun, hindi mo rin siya mapapakain ng maayos. Tama ngayon, no, medyo maayos siya kumakain. Pero pag may sumpong nako, dalawang oras bago kayo matapos sa lamesa.
Hmm. Mga ganitong edad eh, talagang ano, kailangan mo ng, sabi nga, mahabang pasensya. Pero kung minsan, eh, may time na, siyempre, tao ka lang, mapipikon ka rin. Pero kailangan talaga ng pasensya kasi matanda na to eh. Hindi mo na kailangan patulan. Kumbaga, wala na siyang, may, meron na kasing demensya. Kahit ako man eh, kuminsan, marami na rin akong nakakalimutan. Kumbaga parang na, nararamdaman ko na yung, yung old age. Ah, matanda naman na ako, sixty na. Yung bang tipong kapapatong mo lang ng isang bagay, limot mo na agad kung saan mo pinatong. Ganon. Tapos may time naman na pag halimbawa, aalis ako, kaya reflect na, boy, baka may nakalimutan ako, baka hindi ko na patay yung ganon. Binabalikan ko pa. Kumbaga, nagmamalfunction na rin yung ating memory. Hindi na rin ganun siya one hundred percent na tulad ng kabataan. Aray kasing biyanan ko kapag may time na ano to eh, sasalita ng mag-isa. Parang kinakausap niya yung sarili niya, tatanungin niya, sasagutin niya, parang ganun. Hindi ko alam kung anong tawag sa ganung ano, sa ganung phenomenon. Um. Ang ganda panahon ngayon, mainit. Kaya schedule niyo ng ligo ngayon. Hmm. Ano may tanghali, isip naman tayo kung ano ating ano, lulutuin sa pananghalian. Hirap din kasing lumabas, mamamalengke ka, kailangan mo sama to. Kaya kung minsan, pag yun, tuwing Sabado, nandito yung aking apong panganay na babae. Siya nagbabantay, kaya yun lang yung time na makapag-replenish ka ng provision dito sa bahay.
Mm. Malinamnam talaga itong manok na, actually hindi ito native eh. Imported, heritage, Rhode Island. Naengganyo rin ako mag-alaga nun dahil nauso yan eh. Yung mga unang taon, maganda mangitlog. Pero later on, tumigil. Kaya nagtira na lang ako ng limang piraso, anim pala. Natataba ko na lang para gagawin ko na lang ano. Kakainin ko na lang, papatay na lang, kakatayin. Yun. Ito at uh, huwag niyo kalimutang suportahan ng aking channel. Please uh, like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para uh, updated kayo sa aking mga video. Well, I'm planning na tuwing Friday, nag-upload ako ng video. At supportahan nyo ang aking mga short. Thank you. And uh, uli, happy birthday dun sa mga magdidiwang ng kaarawan ngayon, February twenty-nine, leap year. So every four years lang kayo tumatanda. Thank you and good morning again.